Magandang hapon sa inyo lahat. This is your guest Mama sa Great Channel, a faith healer also Matarder. So ngayong hapon na to, tingnan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of May 22 hanggang May 28 for the sign of Scorpio. Scorpio, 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 welcome, welcome sa my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Scorpio signs ang ating mahahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit the bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa'yo ng ating Angel Spirit for the sign of Scorpio. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Scorpio signs ang ating mahahagilap? Tutuklasin at bubulabugin natin. Angel Spirit, please give information po. So there's something the world now represent with the success, accomplishment, victory. No, may mga bagay na may sasakatuparan mo dito. No? Maaaring may mga bagay na unti-unti mong magagawa or maaaring mapanghawakan. No? Maaaring magtatagumpay ka dito. Na some of you magkakaroon ka ng travel, and there's a Seven of Cups. No? Maaaring, kumbaga, kailangan mo ng pagpilian, no? Or pumili ng bagay na alam mo makakatulong for you. No? Pumili ng tama at wasto. No? Maraming opportunities na haharap or maraming mga bagay na darating. Kailangan na pag-isipang mabuti, no? Bago ka magdesisyon. And there's a Six of Wands for a victory is yours, no? Some of you guys, magtatagumpay ka. No, may mga bagay na unti-unti mo nang maisa sa katuparan. Ano man yung mga bagay dagok na pinagdaanan mo, magsasucceed ka dyan. And this is something the Fool card. No? Some of you guys, sinusubukan na pananampalataya at tiwala mo kung hanggang saan ka tatatag. No, marami kang mga sakripisyo, marami kang paghihirap, marami kang pinagdaanan. No, na maaaring ito yung hakbang para maging matagumpay ka na. No? At kailangan mo magtiwala. And this is something that Ten of Pentacles, no, magkakaroon ka ng long-term success and long-term investment. Financial security, not pang matagalan, hindi lang tungkol sa pera, kundi pagdating din sa relasyon. No?
And there's an Ace of Cups. No, there's something in new love coming in. Or maaaring ibabalik ang kilig, or maaaring manumbalik ang kilig. No, or maaaring, kumbaga, if you are single, maaaring may darating na bago. No? Kumbaga, kung mayroon ka namang asawa, may jowa, may karelasyon, no, parang mas lalong sisiklab ang inyong pagmamahalan. Ay? What is the World card? Represent what? Now, there's something, the Queen of Cups, emotional healing. So, maging kalmado ka. No, hindi ka pwede maging aggressive. No, iwasan mo magpala desisyon. Iwasan mo ng bigla-bigla ang pagdesisyon sa mga bagay-bagay. Manatiling kalmado. No? At may mga bagay na unti-unti ka nang matatanggap. No, matatanggap mo na yung pakiramdam na napanatag ka na. No, parang kumbaga, alam mo magsasucceed ka dyan sa ginagawa mo. And this is something, the Chariot card. Now, there's an action and movement na magkakaroon na ng something changes and development. No? Kailangan mong kumilos, puntuhin mo ano man yung kailangan mong gawin. Ano yung kailangan mong maisakatuparan. Na pumili ka dito sa mga opportunities na dumarating, yun tama lang. Na alam mo makakatulong sa'yo. No, yung bagay na magdadala sa'yo ng growth and expansion. What is the Six of Wands? Represent with a Temperance, with a perfect timing. So, ito na yung panahon at pagkakataon, no? Na, kumbaga, unti-unti nang hihilumin, no? Pakakalmahin yung sitwasyon, magtatagumpay ka na. Ito na yung hinahanap mong pagkakataon. This is a perfect timing. And this is something, the Empress card for rebirth, no? Panahon at pagkakataon na para maibalik na ang sigla, no? At ibalik na yung buong pagkatao mo dito. Okay. So, let's see what is additional messages. And there's a Ten of Pentacles represented with the Five of Wands. So, marami kakakompetensya. No? Maraming taong kumakalaban sa'yo. Na maraming taong naiinggit behind your back. So, kailangan mag-ingat ka. No? Maging wise, maging matalino. And this is something, the Seven of Pentacles with the harvest moment. Ano man yung mga bagay na hinakantay mo, ano man yung mga bagay na sakripisyo, pinaghirapan mo, makakamtan mo ito. Now, the fruit is labor is here, no? Mag-aani, na makukuha mo ang gantimpalang pagpapala, no? What is additional messages? With the World and the Queen of Cups. Represent with the Five of Swords. No, nagkakaroon ng self-sabotage that because of your actions. Yung mga desisyon mong wala sa hulog. No, kaya kailangan pag-iisipang mabuti. No, minsan yung mga bagay na Tagumpay na inaasam mo ay hindi binabase dahil sa kung ano man yung mga bagay na nakukuha mo. No, minsan kasi ang kaligayahan or tagumpay minsan nakukuha yan kung masaya ka ba sa nangyayari, no? Kaya kailangan, kumbaga, kailangan pure yung intention mo, pure yung love mo sa ginagawa mo, nang sa ganun, kumbaga, mag-succeed ka, no? In other way, no? Sa iba-ibang paraan, no? Sa love life, sa career, sa finances. No, kailangan pure yung love, your intention, and this something of pure yung faith. And this something the Wheel of Fortune, no? Maaaring iikot na yung kapalaran, maaaring pumabor na sa'yo sa sitwasyon mo. No? May maraming parating na opportunities, no? Babaguhin ito ang mundo mo. And of course, guys, there's something the Knight of Swords. Some of you nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless nights, no? Maaaring nagkakaroon ka ng worries dito, pero magtatagumpay ka, no? Maaaring makukuha mo yung mga bagay na what you deserve. And this is something, guys, with a Knight of Wands, slowly but surely, na maging mahinahon ka, na huwag kang padalos-dalos. Unti-unti lang, hinay-hinay lang. Additional messages. And this something, guys, with the Two of Swords. Now, there's a decision that you need to make. Na kailangan mo mag-decision dito. No? Kailangan mo makinig sa inner voice mo. No, kapag magdidesisyon ka, makikinig ka sa gabay mo para hindi ka magkaroon ng komplikasyon. Na para hindi ka magkamali, hindi ka mabigo. No, dahil magkakaroon ka ng pangmatagalang sitwasyon dito, kailangan mong pakikinggan ang iyong mga gabay. Additional messages. And this something, guys, with the Queen of Swords. Now, there's something to clear the boundaries. No, lilinisin mo yung mga bagay na magsisilbing balakid sa eksena mo. No, alisin mo yung pag-aalilangan, alisin mo yung mga bagay na makakasira na eksena mo. No? Sa pagtupad nito, and you are building with the frameworks, no, to lead you succeed, no, to lead you a successful, successful person. So let's see what is additional messages for the outcome. And there's a Knight of Wands. No, konting tiyaga lang. No, huwag kang magpapanghihinaan ng loob. Magtiwala ka sa ginagawa mo. And there's a Two of Pentacles. Maging balanse ka. No, timbangin mo yung mga bagay na alam mo makakatulong sa'yo. Kahit na sa part ka ng parang naguguluhan ka sa pagdedesisyon, kailangan aalamin mo yung advantage and disadvantage. No, and this is something, guys, with the Nine of Cups, a wish fulfillment, at may sasakatuparan mo ito. Ano man yung mga bagay na gusto mo makuha, makukuha mo yan. And there's an Eight of Pentacles. Mag-focus ka sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. Ano man yung nagbibigay ng resource of income sa'yo, even your salary, kailangan mong tumutok dyan, mag-concentrate. No? Additional messages. So there's a Ten of Swords. Sabi ko na nga ba, no? Kailangan mo magdesisyon dito. May mga taong sumasabotahe or maaaring may mga bagay na matatapos na dito. No? Matatapos na ang kaguluhan. Matatapos na yung mga taong nanggugulo sa'yo.
No? Tatapusin na yan. What is additional messages? And there's a magician for manifestation. At unti-unti mo nang mamamanifest ano man yung mga bagay na gusto mong makuha at matamo. No? Kumapit ka lang. Dahil lahat ng bagay na ito ipagkakaloob sa'yo, lahat ng bagay na ito ay maaaring makakamtan mo. So let's see, what is additional messages for finances and career, love life, at kalusugan mo. Alamin na natin yan, guys. So let's watch this. Finances and career represent what? Represent with the Two of Wands. Now, there's something at choices. Na piliin mo at maniwala ka sa kung ano man yung bagay na pinanghahawakan mo. Now, you have the power to choose. And you have the power na para magawa mo yung dapat mong gawin. At pumili do kung ano yung kailangan mo. No? Additional messages. So, there's a Two of Cups. Some of you guys, meron din dito partnership. No? Pagdating sa business, pagdating sa trabaho, there's a partnership, guys. Na pagdating sa finances talaga. And there's a Six of Swords with the transition. Na unti-unti ka na makakalaya sa hindi maganda sitwasyon. Na makakabangon na kayo dito. Meron dito pagtutulungan. No, nasa-sense ko na may nagtutulungan dito na mag-partner, na mag-jowa, mag-asawa. And there's a Three of Wands, the waiting is over. May mga hinihintay kayo, there's a possible na dumating na. And there's the Ten of Wands, no? Marami mga kayong responsibilities, but definitely, magiging maayos at magiging magaang na ang sitwasyon nyo. No? See, there's a Five of Pentacles. Nakakaranas ka ngayon ng financial crisis, financial loss. No? Kumbaga, nahihirapan ka man sa ngayon, pero unti-unti rin niyang giginhawa. No? Kailangan mo lang mag-concentrate at gawin yung mga bagay na mahalaga. Now, there's a the Sun card, magkakaroon ka na enlightened dyan. No, liliwanag lahat ng bagay na malalabo para sa'yo. No? Kumbaga, huwag kang matakot kung nasa dark side ka na situation mo. Tandaan mo, pagkatapos ng kadiliman na yan, merong liwanag na sisinag. So, let's see what is additional messages. Pagdating naman tayo, guys, sa love life. Sa love life mo, there's the lovers. O see, meron talagang asawa, jowa, kaharutan, kaano dito, no? Kalambingan, chares. Na meron dito, guys, na maaari magdadala sa'yo ng kaligayahan, diba? Na pagdating sa love life, hindi ka masisiro, diba? Hindi ka mabubulok ng basta-basta. No, always kang madidiligan. Amen. And there's an Empress card for rebirth. No, there's an Emperor represents something maturity. Na parang ito na yung panahon ng pagkakataon para maibalik mo na yung lakas mo sa sarili mo. Na parang, kumbaga, magkakaroon ka ng confident, diba? And of course, there's something, guys, with the Justice card. Hustisya. No, mayroon mang gumawa ng kaguluhan pagdating sa buhay pag-ibig mo, sa relasyon, pamilya mo, huwag kang mag-alala. No? Kakarmahin sila. And this something, the Four of Swords, something rest. No, ipahinga mo yung utak mo. No, kailangan mo ng more pahinga dito. No, take time and the answer will come. No, lahat ng mga bagay na katanungan mo, masasagot din yan. And this something, the Ace of Swords, a breakthrough. Diba? Kumbaga, lahat ng bagay, no, na Papasok sa isipan mo, masusolusyon mo na yung lahat ng problema mo. Ibig sabihin dito, magkakaroon ka ng mental clarity. So, pagdating naman tayo sa kalusugan mo, kalusugan, there's an Ace of Wands. No, there's something in new, new ideas. No, there's an energy, no? Palalakas yung mga enerhiya mo, your immune system. No, there's a Page of Cups. Ibig sabihin dito talaga, maaring, kumbaga, naguguluhan ka, maraming tumatakbo sa utak mo. No, some of you, stress, or overthinking, paranoid, and there's a Knight of Cups na maraming offer, no? Marami kang gustong gawin, marami kang gustong, isa-isa lang, utay-utay lang, para hindi ka nahihilo, hindi ka nai-stress, hindi ka nagkakasakit. And there's a Hierophant. No, there's something, guys, with educations, no? Kailangan, kung ano man yung mga bagay pinaniniwalaan mo, mag-set ka ng boundaries dyan. No, hindi nila magugulo dapat yan. No, and there's something, guys, with the Six of Cups. Some of you guys, no, there's something, a family related or something na maaring meron dito about sa past or situations. No, ibig sabihin dito magkakaroon ka ng healing sa karamdaman mo sa nakaraan. Kung may naramdaman kang sakit, paghihirap, or either karamdaman noon pa, unti-unti na raw yung gagaling. No? Kung may sakit ka, gagaling ka with the Star card. May hope, may healing. No? So let's see what is the magical for messages, advices, and of course, a pick a card, yes or no. So guys, kung bago ka sa channel ko, don't forget to like and subscribe my channel. And hit the notification bell for more videos update. And of course, guys, with a pick a card, yes or no, ipapaliwanag ko lang. No, pwede kang magtanong dito. No, isang tanong at syempre isa lang ang magiging sagot. At pipili ka ng sagot with the 1, 2, or 3. No, tulad ng pinasabi na pick a card, yes or no, isa lang, no? And comment down below kung anong number ang napili mo. So guys, eto na. Wala na paligoy-ligoy pa, alamin na natin yan. So let's watch this. With the magic of our messages, represent what? And this is something a daughter, na malaking factor talaga sa buhay mo with a daughter. Na some of you may anak kang babae, or maaaring magkaanak kang babae dito. And whom do you need to forgive? Ano yung mga bagay na kailangan ipagpatawad, pakawalan, or i-release? No? And there's a defeat of lahat ng mabibigat. No? Yan yung mga bagay na kailangan mong pakawalan. No? Yung galit, hinanakit, no? At pighati. What is a synchronicity represent what? And there's a block. No, meron dito nagsisilbing blockages. Or maaring naka-block ka sa situation or meron ka na kailangan i-block. Now, there's a friends na maaring mas bata pa yung person mo sa'yo. And there's something a gentleness na kailangan maging mahinahon ka. Demure ang atake mo dapat, diba? Mahinhin. No, what is a yin and yang oracle card represent what?
For Yin and Yang Oracle card, represent what? Winter River. No? Ibig sabihin dito guys, no, ibabalik yung katawan lupa mo dito o ibabalik yung sigla. No, maaaring, kumbaga, magkakaroon ka ng second chances. Or maaaring magkaroon ka ng panibagong eksena sa buhay mo. Kaya there's a distance guys, no, kailangan mo dumistansya, no, sa mga taong nega. And there's a unity na may pagkakaisa dito, magtutulungan. And there's a divine timing. So lahat ng mga bagay dito kailangan mo ipagkatiwala, no, with a divine timing. Ibig sabihin, may mga bagay na hindi pa para sa'yo. No, may mga bagay na napapanahon. No? What is the romance age for Mystic Love Oracle deck? And there's a player having fun. A party, sorry. Now, there's a party having fun. Kailangan mo enjoy yung sarili mo. Now, and there's a something twin flame. Now, there's a divine connection. Maaaring twin flame kayo na person mo. And of course, soulmate kayo. And there's a relationship reconnecting. Na kailangan nyo mag-connect ulit with your person. Now, what is an angel's number? Represent what? What is an angel's number? Represent what? And there's a 555 for a clarity. Na may mga bagay na unti-unti na magliliwanag sa'yo tulad ng sinasabi ko sa unang chapter. Lahat ng bagay na to liliwanagin at lilinawin sa'yo. You aren't victim of circumstances, rather you are beneficiary of it. It that weren't cases, life would pretty dull. You will set yourself up for the success into the long run if you are willing to adapt for this ship. Everything is working out for the best. At long last, you are accomplishing what you set out to do. Everything will work in perfectly at the end. So see, magtatagumpay ka sa huli. No, ano man yung mga bagay na to, kapag binigyan kaliwanagan lahat ng bagay na tatahakin mo, desisyon mo, lahat ng bagay na to may isa sa katuparan mo. No, dahil nasa tamang proseso ka. No, at bagay na to magbibigay sa'yo ng mga bagong oportunidad. No, at babaguhin ito ang mundong ginagalawan. With a Money Move Oracle deck with the wisdom. Diba? Clarity and wisdom. Enlightenment. Diba? Maliliwanagan ka talaga. Use your best judgment. And sa insight into the nature of physical objective gives you foresight. No, kailangan, kumbaga, tignan mo yung magiging posibilidad. No, tignan mo ang magiging kahihinatnan ng eksena at dun mo makikita ang lahat ng magiging gusto mong maisakatuparan, no? At magtatagumpay ka doon. Now, and this something the part of the light represent what?
What is the path of the light to represent what? Represent the changes. Wow. I am continuously evolving. I embrace my growth, overcoming weaknesses, and building on my strength. I cultivate my inner qualities, recognizing my progress and spreading my wings towards the light. Confident in the positive, transform unfolding with me. Diba? Kumbaga, lahat ng bagay na to, magbabago to. No, hindi mo man inadya, hindi mo naman ginusto mangyari, pero babaguhin ito ang eksena mo. With the shadow work represent what? This is it. With the shadow work represent what? And there's a ride the storm. So, kailangan mong sumabay, no? Sa agos. At sumabay din sa lahat ng mga bagay pangyayari. No? Kahit na parang feeling mo, isa tong sa parang trahedya or sakuna na nangyayari sa buhay mo, kailangan mo magpatuloy. Hindi ka pwede ma-stuck dyan sa situation. No? Let chaos and turbulence cleanse your spirit, no? Hayaan mong yung bagay na napagkasira o may mga bagay na nasisira sa eksena mo, ay yun yung bagay, paraan, no, para linisin ang eksena mo, no? Kumbaga magkakaroon ka na ulit ng panibagong eksena. Linisin for the way na parang sinasabi dito na may mga tao sa buhay mong aalisin. So, ibig sabihin dito, magpasalamat ka, no? Dahil lahat ng mga bagay na inaalis sa buhay mo ay paraan ng ating Panginoon para linisin ang eksena mo at magiging kinabukasan mo. Dahil sila mismo ang lalason at sisira ng eksena mo. There's a what lies beneath with the hidden future. What lies beneath with the hidden future represent with the bad choices. No, tulad ng sinasabi ko in the first place, kailangan pumili ng tama at wasto. No, dahil ikaw yung maglalagay sa ikasasadlakan mo. Matuto kang pumili ng alam mong mayroong magandang kahihinatnan. No? And there's a clarifying for love situation represent what? Let's see. And this something, guys, with a strong roots, no? Napakatibay ng ugat ng eksena na to. There's a lot of branches, no? Pull weeds and resentment so your love can bloom. No? Lalago at lalakas. So may mga pinanggagalingan at pinangguhugutan ng inyong relasyon. No? Talagang konektado kayo. And there's a restraint test. Trap instability, resist impulsive urge to find steadier ground. No? Ito yung bagay na parang susubukin kayo kung paano kayo yayanigin ng eksena, paano kayo susubukin lahat ng kaganapan sa buhay mo. No, maraming pagsubok na maaaring humubog sa inyong relasyon, na maaaring sumubok sa inyong pagsasama kung hanggang saan kayo tatatag. So let's see what is additional messages with a clarifying for love life situation.
Clarifying for a life situation represent what? And this something, guys, with the emerging dawn. Trust that everything ending is another beginning coming in disguise. So see, magtiwala ka lahat ng bagay na tatapusin, lahat ng mga bagay na mawawakas, no? Ay maaaring magdala sa iyo ng panibagong simula. Diba? Kumbaga, hindi lahat ng natatapos, hindi lahat ng nagwawakas ay maaaring dulot ng sakit at pighati, no? Minsan ang paraan ng pagkalisa ng isang tao, isang bagay ay paraan ng para magkaroon ulit ng panibagong eksena, no? So guys, let's see what is the pick a card, yes or no. Alamin na natin anong kaganapan sa buhay mo ang madadagdag at paano natin masasagot ang katanungan mo. So let's watch this. With a yes or no, pick a card, ito na yon. Now, let's start with the number 1. No, kung sino yung mga nakapili ng number 1, ito na yung sagot. And there's something a no. Don't risk at all. This is a losing proposition. No, wag mo ilaban lahat. No, dahil hindi mo pa subok lahat ng kaganapan sa buhay, baka mawala lahat yon na pinaghirapan mo. So, wag mong ilalaban. No, hinay-hinay lang. Kailangan magkaroon ka pa rin ng ititira sa eksena mo. No, wag lahat ibigay. No? So, let's see what is the number 2. Sino yung nakapili ng number 2? And there's a no. Stormy relationship trouble strike a floor. No? Kumbaga sa isang relasyon, no? Or hindi lang sa relasyon tungkol sa pag-ibig, kundi relasyon tungkol sa kaibigan, sa katrabaho, no? Susubukin kayo dyan, no? Titignan kung itong mga tao na to ay pagkakatiwalaan, no? Maraming mga signs, no? Or parang senyales or mga pangyayari sa buhay mo na titignan, no? Kung tapat ba tong tao na to or itong tao ba na to ay walang itinatago sa'yo. And number 3, and there's a no. Like oil and water separates, live, drip apart. So see, tulad ng langis sa tubig, hindi pwedeng pagsamahin. No? Kailangan niyong paghiwalay at kailangan niyong umalis at lumayo sa isang tao na to dahil hindi kayo mag-grow. No? Hindi kayo lalago. No? Kumbaga, it's either meron siyang insecurities na kumbaga nagsisingkit sa kaya parang ayaw nito magpatalo, no? Ayaw nito maungasan. No? It's either toxic family or toxic friends or toxic relationship. So guys, this is a weekly gabay for the month of May 22 hanggang May 28 for the sign of Scorpio. So Scorpio, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap.
And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush.